May mga terik tayo. Matataba to. Ang dami-dami ng mga terik. Isda na masarap. Yan, shout out. Meron pa. Yun. Ito. Ito yung huli natin. Yan. Ito. Pang pearl. Yan, sana may laman pearl to. Yan. Sana. Yan. Tawag sa amin, terik. Yan, matataba to. Yan, oh. Mayroon pa akong huli. Yan. Yan pa. Wala tayong pang... Yan, oh. Yan, makintab. Yun, may mga shell. Kinason.
Yan. Marami-rami rin palang huli natin. Ito po yung huli natin. Ito. Ayun. Tapos, meron tayong huli rin dito. Yan, may isa tayong pugita. At may iba-ibang klaseng huli. At ito, isang tip. Yan. Yun. Yan muna. Shout out po sa huli natin. Ang wipe po. Yan. Yun. Mga karels, mga katiltig, ito yung ating huli ngayon. Yan. May mga tirik tayo. Matataba to. Ang dami-dami ng mga tirik. Tapos, meron tayo dito ang huli rin. Ito yung mga huli natin. Tapos may pugita tayo. At may mga shell. May mga shell. Shell lang ang masarap.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!